Aries, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink. Number eighteen, number six, at number forty-two. Kahulugan. Ang kombinasyon ng kulay yellow at pink ay nagbibigay ng masiglang enerhiya para sa Aries. Ang yellow ay sumisimbolo ng optimismo at kagalakan, habang ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal at harmonya. Ang mga numero ay nagdadala ng balanse, pagkilos, at tamang direksyon para sa mga layuning nais mong makamit ngayong araw. Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number four, number eighteen, at number thirty. Kahulugan. Ang kulay yellow ay nagdadala ng kaligayahan at pagiging produktibo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan at malinaw na pag-iisip. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng pag-usbong sa iyong mga plano at oportunidad na maaaring magdulot ng tagumpay sa trabaho o personal na buhay. Gemini, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Gemini, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold. Number nineteen, number three, at number twenty-six. Kahulugan. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at passion, habang ang gold ay nagbibigay ng enerhiya ng kasaganaan at tagumpay. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsisimula ng bagong proyekto at pagkakaroon ng lakas upang magpatuloy sa mga hamon. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white. Number nineteen, number thirty, at number eleven. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng enerhiya at determinasyon, habang ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan at kapayapaan.
Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng gabay sa pagbibigay pansin sa mga bagay na may personal na halaga at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Leo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number seventeen, number twenty-one, at number thirty-four. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng kasaganahan at pagpapabuti, habang ang red ay nagpapahiwatig ng tapang at sigasig. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng malalaking pagbabago sa iyong landas patungo sa personal na tagumpay. Virgo, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Virgo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color silver. Number twelve, number thirty-one, at number twenty. Kahulugan. Ang green ay nagdadala ng kalmado at balanse, habang ang silver ay sumisimbolo ng intuition at kaunlaran. Ang mga numerong ito ay nagtuturo sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon ngayong araw. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color red. Number nineteen, number seven, at number twenty-eight. Kahulugan. Ang pink ay nagpapalakas ng emosyonal na koneksyon, habang ang red ay nagdadala ng lakas para harapin ang mga pagsubok. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tagumpay sa relasyon at trabaho. Scorpio, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color green. Number nine, number fourteen, at number thirty-six. Kahulugan. Ang blue ay sumisimbolo ng kapanatagan at kumpiyansa, habang ang green ay nagdadala ng kasaganahan. Ang mga numero ay tumutulong sa pagtuon sa mga layunin na magdudulot ng positibong resulta. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color silver and color yellow. Number eleven, number twelve, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang silver ay nagbibigay ng intuition at inspirasyon, habang ang yellow ay sumisimbolo ng kasiglahan at kagalakan.
Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pakikipagsapalaran. Capricorn, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue. Number thirty, number seventeen, at number nine. Kahulugan, ang yellow ay nagpapalakas ng pagiging masigasig, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Ang mga numerong ito ay nagdudulot ng balanseng diskarte sa personal at propesyonal na buhay. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Aquarius, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white. Number twenty-seven, number fourteen, at number three. Kahulugan, ang red ay nagbibigay ng enerhiya, habang ang white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong resulta mula sa mga piniling direksyon. Pisces, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Pisces, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold. Number two, number seventeen, at number thirty-two. Kahulugan, ang pink ay nagdadala ng emosyonal na koneksyon, habang ang gold ay nagpapahiwatig ng kasaganaan. Ang mga numero ay tumutulong sa pagsisimula ng mga bagong oportunidad na magdudulot ng tagumpay.